The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes, good morning sa isa na namang episode sa Punchline with Alex Calleja. Alam ko, sabik na naman kayo ang mapanood ng episode na to dahil may bago tayong bisita. First time, kung di ako nagkakamali. Of course, Viva Max pa rin. Siyempre, baba na tayo ng solo ko, baba na tayo ng mga ibang matitinong usapan sa iba't ibang artista. Pero, siyempre, ang default natin, may pag-usap sa mga sexing babae. Pero bago natin siya tawagin, okay, ano bang date na to? Wala na akong pakialam kung anong <laughs> date to. Pero manood kayo sa Singapore sa aking stand-up comedy show dyan sa Sota Concert Hall, July 28. Ticketmaster.sg ang bili ng ticket. At sa August 23, nandiyan ako sa Hayward, California. August 24, Cerritos, California. August 30, dyan naman sa Phoenix, Arizona. And September 1, dyan sa Portland, Oregon. Abangan nyo lahat yan. At malapit na rin ang aking birthday show sa October 4, 5, 11, and 12. Of course, birthday ko ay October 7. October 4 and 5, Maybank Theater. October 11, dyan sa Music Museum. And October 12, dyan sa Insular Life. Yung 4 and 5, dyan ako magre-record ng aking special. Abangan nyo, ha? Okay, pero wag na tayong magpatumpik-tumpik pa dahil alam ko sabik na kayo. Dalawa sa paborito kong pangalan at apelyido. Nagsama ngayon. Isang Rica, isang Gonzales.
<chuckles>
Lahat ng Rica ang kakilala ko maganda. Lahat ng Gonzales maganda. Tingnan natin. Welcome natin, Rica Gonzales.
Hello po, magandang hapon po. <chuckles>
Ang ngiti pala, mamatay na. Rica, ka na.
<laughs> Yes. 21 po.
Huwag mo na ako pupuin.
<chuckles>
Naiilang ako magtanong pang may po eh.
<laughs> 21.
Yan. May boyfriend?
Wala. <laughs> <chuckles>
<laughs> Bakit wala? Nagkaroon na?
Ah, <chuckles> next question po.
Ano? Yes. Ano ba to? Ano promote mo dito?
<laughs>
First movie mo o ilang beses ka na nagka-movie?
Pang 5th ko po ata 'to if di po ako nagkakamali. Pang 5 ko po.
Panglima mo. Viva Max?
Hmm. Yes po.
Mukha namang napakahinin mo magsalita. Ano pinapakita mo sa movie sa Viva Max? Sige nga, bigyan mo ako ng mga... Anong pinakita mo na sa Viva Max?
Ano po?
Pinakita?
Oo.
Ah, boobs.
Nagpakita ka na ng boobs?
<laughs>
Di pa kasi ako nanonood eh. Boobs tapos?
Boobs. Ah, puwet.
Puwet. Tapos may mga pumping-pumping ka na gano'n?
Hmm. Hmm.
Hanapin nga kita.
<chuckles> <laughs> Dapat panoorin mo 'tong Hiraya.
<chuckles> Ano mga title ng movie mo? Hiraya?
Yung lahat ng movie.
Oh, ano mga title?
Hiraya yung mapapalabas na ngayon.
Oh, anong title ng mga movie?
Hibang.
Hibang.
Hibang, napanood mo ba yun?
Oh, ano pa?
Hmm. Dilig.
<laughs>
<laughs> Dilig, kapalit.
Dilig, ano pa? Oh, kapalit.
Oh, mapanukso.
Oh. Mapanukso.
Ah, dayo.
Dayo. Pwede mong oo nga, pwede mong gawing sentence yun, ah.
Pang-anim na pala 'to. <laughs> <chuckles> Paano ba?
Oh. May dayong nanghiram. At mapanukso siya kaya <chuckles> ano ba yung dilig saka
<chuckles> Kaya ano, ah ay hibang, hibang, hibang.
ano ano? Oh, 'di ba? May dayong hibang.
Hmm.
'Di ba, na nanghiram, hiram, 'di ba may hiram ka?
Hmm. Wala.
Ano nga, hibang?
<chuckles> Kapalit.
Oo, yun, may kapalit ng dilig.
<laughs>
<laughs> So sa unang movie mo, anong unang movie mo? Sa Hibang, anong ginawa mo kaagad dun, meron ka kaagad na sexy scene?
Hibang. Oo, ano siya, eh, yun yung first movie ko na first time kong nag-threesome.
Ano? Talaga?
Na first time ko din magkaroon ng GL.
Ah, girl love, tama ba yun? Tama ba?
Mm, lahat first time, mm.
Ano ba GL, 'di ba girl love?
Girl love.
Oo, first time. So dalawang babae kayo, isang lalaki yung threesome niyo?
Mm. Tapos meron pa kami dung eksena para kaming makikita mo yung Eiffel Tower, eh.
Hmm, oh. Ay talaga gumano.
Ganon yung posisyon namin, eh, oo.
Eiffel Tower pala ang tawag dun. Saan ka ba ngayon, Rica?
Mm, Pa-ganon, eh. <chuckles>
Pyramid sa'kin yan, eh. <chuckles> Nasa ano 'no, pyramid oh.
Ganon siya, ah. <laughs> <chuckles>
<laughs> Alam mo ba ibig sabihin ng pyramid?
Hala.
Oo, bukod sa threesome ano yun, third party kaya pyramid.
<laughs> Hmm.
Tatlong side.
Ay, masama yun, 'wag yung gano'n.
Oh, okey lang yung Eiffel Tower gano'n?
Mm, pero ano yung may ano, third party.
Eh, 21 ka na ba, 21 ka? Third party.
21.
Anong height mo?
Hmm, 5'1".
Nasa bahay ka ba?
<laughs>
Nasa bahay ka ba?
Small mm. Small but terrible ako.
Mm. Talaga ba? Tayo ka nga, tayo ka nga.
Di mo kaya.
<laughs>
Hala, nakakahiya naka-cyclings lang ako.
Oh, bakit?
<laughs>
Gusto ka makita ng mga tao, eh, siyempre gano'n nagpapa-sample kami dito. Oh, ano ba 'yan tinanggal mo?
Tingnan mo 'di ba akala mo nasa online class lang ako, oo.
Oh, ba't ganyan kasi sinuot mo?
<chuckles>
<laughs>
Akala ko nga 'di naman ako na-inform na kailangan patayuin. <laughs>
'Di ba 'di ka ba <laughs> 'di ba yun ang goal mo, patayuin?
<laughs>
Magagalit si ano 'pag walang tumayo, oh. Ano ba ang saysay ng pelikula kung walang papatayuin?
<laughs> Sabagay, oo nga.
Sabagay.
<laughs> Gan'to kasi ako 'pag nag-o-online class, eh, ano lang.
Paano ka ano Ah, talaga nakaganyan ano bang nag-ano ka ba, online class, ano ka ba?
Ay hindi nakagan'to, ah.
Online study oo nga.
Naka-shorts lang ako pero naka-polo. <chuckles>
Nag-o-online ano ka, student ka, online student ka?
Nag-stop ako.
<chuckles>
Nag-stop ako last year.
Huwag ka naman magsalita, nag-stop ako, gusto mo pag-aralin kita?
<chuckles> Oo.
Oo.
Gusto ko na mag-aral.
<laughs> Saan ang parents mo?
<laughs> Tulog, tulog yung mommy ko.
<laughs> Tulog pala, alam mo naman madrama yung kukuwento mo.
<laughs>
Nasa abroad po, nagtatrabaho po sila OFW, yun pala tulog, 'di mas masarap buhay niya?
<chuckles> Tulog.
Daddy mo?
<chuckles> Nagtatrabaho.
Oo, saan nagtatrabaho?
<laughs> Sa ano siya, eh, business niya yung mga car-car, sa mga kotse siya.
Ah, car-car. Tas mommy mo?
Mm, car-car.
Mommy mo?
Sasakyan ka, gano'n.
<laughs> <chuckles> Baka mamaya wala sa trabaho yun, baka mamaya nasa garahe yun.
<chuckles> Ay naku, manda sa'kin yung tatay ko.
Ah, ilan ba kayong magkakapatid?
<chuckles> Tatlo.
Pang-ilan ka?
Middle,
Ay naku, may mga topak yang middle child.
middle child.
Oo, 'di ba ang middle child naniniwala ka ba dun sa middle child syndrome?
<laughs> Hindi, 'di yun totoo, wala naman akong topak, eh.
Bakit 'di ba inggit ka dun sa panganay, inggit ka rin sa bunso.
<chuckles> Hindi, ah.
Kasi yung panganay unang anak kaya inasikaso, tapos nung aasikasuhin ka ng pangalawa biglang nagkaroon ng bunso, siyempre bata yun, 'di ba?
Hmm.
Oh.
Oh, ako naman hindi, eh, may sarili akong mundo, eh.
Ano? Kaya nga middle child ka nga, gumawa ka na lang ng sarili mundo mo.
<laughs> <chuckles>
Puro ba kayo babae o halo naman?
Oo, 'di ba? Dalawang babae, isang lalaki.
Pang-ilan yung lalaki, bunso pa?
Bunso.
Oh, patay ka talaga, patay ka talaga dun.
<laughs> <chuckles> Pero di naman ako tinotopak.
Ilang taon ang ano, ang agwat niyo, ilang taon ang agwat niyo?
Ano, 10 years ata, 10?
Talaga?
Mm.
Walanghiya, kawawa.
10 years.
Bunso, ayun, baka ano yun, latak na yun, ah.
<laughs>
Oo nga eh.
Baka na-aksidente na lang yun, ayaw na mabuntis ng mommy mo.
<laughs>
Ilang taon pinanganak yung ano mo, bunso?
Di naman.
Ilang taon pinanganak yung bunso niyo? Ilang taon yung mommy mo?
Ano ata siya ngayon eh, mag-i-11?
Oh, ilang taon yung mommy mo ngayon?
Hindi kasi ano, separated yung mom and dad ko.
Oo.
So, yung bunso kong kapatid dun sa dad ko.
Ah, okey, gets ko na, gets ko na.
Ganon. Pero biologically, dalawa lang kami.
Oo. Ah, okey, gets ko na yun. So, hindi ka middle?
Yes.
Parang bunso ka dun sa orig, 'no?
Bunso ako originally.
Kung mahilig pala sa so magaling pala sa kotse yung tatay mo, ikaw ba 'pag may nanliligaw sa'yo kailangan may kotse?
Yeah.
Maaasar hindi, sa tatay mo maaasar tinatanong mo ng tatay mo yun, "Ano bang kotse niyan?"
Ay, hindi naman. Merong mga times na ganun, pero hindi naman ako dumating sa point na kailangan may kotse yung magiging jowa ko.
Eh, yung jowa mo may kotse, oh, maniwala tayo may kotse, 'di ba?
Wala akong jowa eh, paano yun?
Hindi, yung dati mong jowa.
<laughs> Ah, meron.
Oh, anong kotse dati?
<laughs> Ano lang yung city lang yun, city. <chuckles>
Ah, mini Pacboy yun, eh. Yung Civic ang oo, Honda.
<chuckles> Mga Honda. <chuckles>
<laughs> Honda. Ganda mo naman ngumiti.
Mga Hondang fuckboy.
Ang ganda mo naman ngumiti. Ano ba na 'to, lead ka na ba dito sa ano, ah, ano ba 'to?
Yeah.
Hira ano?
Hiraya.
Ano, ano?
<chuckles> Hiraya.
Hiraya, lead ka na?
Mm.
Mm, mm.
Actually naman, sa storya naman ng Hiraya, madami kaming artist dyan.
Ano?
So, madami talagang character.
Oo.
So, hindi ko talaga inaano yung sarili ko as lead dyan. Kasi syempre, may kanya-kanyang storya bawat character.
Pa-humble ka pa. Pero ikaw pinakamaganda?
Hindi rin. Daming maganda sa...
Sa'tin lang. Sa atin dalawa lang, hindi makakalabas 'to. Konti-konti lang nakikinig, ah.
Huwag ka maingay ah. Huwag mo ipopost to.
Oo. <chuckles>
Syempre naman, ako to eh. <chuckles> <laughs>
<laughs>
Hi, guys. We are the Eavesdrop Podcast. My name is Francesca.
My name is Jelly.
This is Delamar.
This is Jude. What's up?
Yeah, and we are inviting you to check us out, your fellow TPN podcast.
And if you want to learn more about life, what's happening around us, you want to know about love, healing, this is the podcast you should be listening to.
Eavesdrop, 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 eavesdrop.
Eavesdrop. <laughs>
<laughs> Sometimes we get drunk and do the show. Those are the fun ones.
Like today.
Ooh, why? Who's drunk?
Like right now. <laughs>
You're red as a bug.
Am I? <laughs> Eavesdrop, please catch it. 4 hosts going crazy. You'll have fun. You'll cry, everything else. So please check it out. The Eavesdrop.
Only on the Pod Network.
Saan nag-aral dati sa college?
PATS.
Ah, PATS, mag-aano ka sana, piloto?
Piloto, mm.
Talaga? Ilang years ka na noon?
Hmm.
Ilang years ka na nag-aaral nung tumigil ka?
2 years, 2 years.
Oh, sayang ilang year na lang, ilang years na lang, 2 years na lang, 'no?
Hmm. 2 years na lang din, tutuloy ko naman siya.
Pero may ano ka na bang ano, number of, di ba may hours ka na ng flying, wala pa?
Mm, wala pa, wala pa.
Ano ka pa lang, mga theoretical pa lang?
Mga parang ganun pa lang.
Pasay yun, sa Pasay yun, di ba yung PATS?
Parañaque na.
Oh, Parañaque ba yun? Parañaque, sorry.
Malayo.
Malapit sa airport, di ba?
<chuckles> Mm.
Pero karamihan dun lalaki, eh, di ba dati?
Hanggang ngayon naman, konti lang yung babae.
Ah, konti lang kayo. Di sikat ka dun?
Hindi, ah.
Di ang daming bumagsak dahil sa'yo.
<chuckles> Hindi, ah. Ako pa nga yung nawala, eh.
<chuckles> <laughs> Taga saan ka ba?
<laughs> <chuckles> Pasig.
Saan ka ba nakatira? Pasig! Dahil talaga maganda sa Pasig, no?
Hmm. Siyempre.
<chuckles> Dami ding motel.
Kay Mayor Vico 'to, eh.
Ah, Mayor.
<chuckles>
Kay Mayor Vico ka ba?
Oo.
As in kay Mayor Vico ka, kilala ka niya?
Hindi. <laughs>
<laughs>
Okey lang kilala ko siya.
Oh, ano mga programa ni Mayor Vico na gustuhan mo?
<chuckles> Yun lang.
<laughs> Ano, nagmatalino ka eh.
<laughs>
Anong may Mayor Vico na ano, sample lang, sample.
Yun lang, yun
Ano man nakita mo pagbabago sa Pasig?
Ano, hindi ko alam, eh.
<laughs> Ba't ang Mayor?
Ano ba, Mayor Vico, tatanong ko muna si Vico, ah.
<laughs>
<chuckles>
Ano, dahil cute lang, cute.
Cute, pogi, oh.
Oo, okey na yun kahit wala.
Uy, joke lang baka i-bash ako ng mga tao sabihin wala akong alam. <laughs> Puro paganda lang.
<laughs> <laughs> Ikaw nagsabi niyan, hindi ako, ah.
<chuckles>
Ano ba asset mo sa tingin mo?
Asset ko, siguro ano, sa physical looks ba? <chuckles>
Oo, siyempre. Na alam na natin kung ano yung <laughs> alam na natin kung ano yung utak, eh.
<laughs> Grabe.
Grabe. <laughs> Ano?
Siguro ano, mata.
Ah, oo nga, ang ganda na nga ng mata mo, eh.
Hmm.
Parang ano, yung parang, di ba, gusto mo bang sumama?
<chuckles>
Parang gano'n.
<chuckles>
<laughs> Parang maganda bigayan diyan, ah. <chuckles> Ano ba <laughs> ngiti-ngiti ka lang.
Hmm. <laughs>
Hindi pa, bukod sa mata. Ano ba vitals mo?
Ano, actually
Ang usok kasi ng background mo kaya tamang-tama. Parang ang ganda ng mata. <laughs>
naka-blur kasi.
Iba yung pagkaka-blurred, girl.
<laughs>
Iba yung pagkaka-blurred, parang usok, girl. <chuckles> Parang
Parang para na ako kukunin ni Lord dito.
Parang papunta ka na sa langit, girl.
<chuckles>
Ano? Ano bang vital?
At least sa taas ako mapupunta.
Sabi hindi, kinuha ka lang para tapos ibabato ka.
Sana. <laughs>
Ano, anong <chuckles> puro tawa.
Hindi tinanggap ni God.
Ngayon lang ako nakapag nag-interview na dinaan ako sa ngiti. Saka sa mata, promise.
<chuckles>
Magtigil-tigilan nga ako ng vital statistic mo.
Ah, 36.
Hmm.
<laughs>
Pero hindi talaga alam yung vitals niya. <laughs>
36 ka?
Pumayat kasi ako, eh.
So 36 yung boobs mo?
Hmm.
Na pumayat pa niyan?
Mm.
Anong cup mo?
A, 36A.
Ah, pwede pala yun. Ah, sige, okey. Pumayat ka pa niyan, dati ano ka ba dati?
Hindi, I mean yung sa bewang ko.
Wow! Ano? Anong ano niya, anong nangyari?
Parang ano na lang ata 'tong waistline ko, mga 25 gano'n.
24? 24 na lang? Oh. Yung ano, yung waist ay ano, yung ano, yung hips.
Baliktad pala, 34 pala. <chuckles> <laughs> Ano ba 'to?
<chuckles> Ano usapan?
Hindi <chuckles>
Ano usapan 'to putcha. <laughs> Wala mo kung saan tayo papunta girl.
<laughs>
<chuckles> Gusto gusto ko rin mag-blurred.
34.
Gusto ko rin mag-blur para pareho tayo.
<chuckles>
<chuckles>
Ayan, oh, 'di ba at least naka-focus sa mukha mo.
Di naman usok, eh. Ikaw nga. Hindi ka nga umuusok, eh. Hindi ka mausok talaga <unintelligible> parang may nagba-barbecue diyan, eh.
<chuckles> Wala naman, mga
O tanong kita ng mga naughty, okey lang ba? Okey lang ba tanungin ka ng naughty?
Sige, ano ba yun, game na.
Swallow or spit?
<chuckles> Game na. Pwede both.
<chuckles>
Depende sa mood. <laughs>
Oo, paano mangyayari para nasa mood? Anong, para maging sa mood ka ng ano, ng pag-swallow katunog pa yung sa mood.
Kunwari ano
Ah, paano ka magiging mo ano?
kunwari palong-palo ka talaga tapos nabitin ka, eh, di isu-swallow ko na lang, vitamins din yun, eh, nakaka-glow kaya yun.
<laughs>
<laughs>
Okey.
Napanood ko kasi yun sa TikTok, eh, sabi nakaka-glow daw yun. Eh, di sige ita-try ko next time, 'pag di ako nag-glow dito, ewan ko na lang. <chuckles>
Favorite position?
Favorite position, gusto ko ano, missionary.
Bakit? Ikaw na O ba anong, bakit?
Naka-dog style. Ano, meron kasing mga times talaga na masipag ako, eh, gusto ko ako yung gumagalaw, nasa top ako, gano'n.
Oh, top ka nun, hindi missionary yun, top naman yun.
Oo, pero gusto ko rin minsan ano, yung, "Oh, ikaw na bahala, ah, higa lang ako dito, ah." Yung mga gano'n.
Ah, gano'n, gano'n. Ba't mo gusto yung doggy?
Wala lang, may thrill kasi, eh, nakatingkayad kasi titingkayad ka, gano'n. <laughs> <laughs>
<laughs>
Nakatayong doggy. <laughs>
Patay yung doggy. Ano ano naman yung ano mo, does size matter?
Hindi, performance ako.
Ah, talaga ba?
Performance matter, mm.
Si Sarah Laksamana sabi niya virgin pa raw siya. Ikaw?
<chuckles> Virgin din ako, eh.
Ikaw ba't ka Talaga?
Mm.
Mm.
<chuckles>
<chuckles>
Pa-showbiz 'no? <laughs>
<laughs> Virgin ka rin? Paano mo nasasabi? Paano mo nasabi?
Virgin pa rin pero yung mga gustong posisyon nakatingkay. <laughs> Nakatingkay na patalikod, eh. <chuckles>
Virgin eh, 'no? Tama ka nga naman dun. Anong Oo, <chuckles> anong pinakaano mo, place, pinaka-naughtiest place na ginawa mo na?
Baliktad na kasi ngayon, eh. <chuckles> Naughtiest place? Siguro ano wala, eh, kasi hindi ako maano, eh, pero yun yung gusto kong gawin.
Oh, ikaw free ako.
Yung i-explore ko gano'n.
Ikaw bakante ako ngayon, gusto mo ba?
Hmm. Parang <laughs> Sa kotse.
<chuckles> Oh, 'yan may kotse ako.
Kotse na yung pinaka-naughty.
Malaki-laki yung kotse ko, gusto mo?
<laughs> <laughs>
Try lang, walang malisya para mapagbigyan kita.
<laughs>
Oo, saka walang hindi ako ma-inlove, ulo-ulo lang.
<laughs>
<laughs>
Ayoko marupok ako, eh. <laughs> Marupok ako, mahirap 'yan.
Di ko naman didiin, eh, ulo-ulo lang.
<chuckles>
<chuckles> Para hindi ma-inlove.
Kahit na marupok pa rin.
Ha?
<chuckles> Marupok ako.
Ano? Oo, ngayon.
Marupok ako.
Ano ibig sabihin ng marupok ka?
<laughs> May attachment issues ako.
Ngayon 'pag ano ibig sabihin nun pagka naulo-ulo ka, kakapit ka na, gano'n?
<chuckles> Malay mo pwedeng gano'n. <chuckles>
Sige, ikaw bahala ka, may ATM ako dito.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ano, seryoso ako.
<chuckles> Hala, ang kulit nito. <laughs>
<laughs> Ano, ano, ano? Ano?
Kulit mo na, ha?
Oo.
<chuckles>
<chuckles> Okey, may tanong pa ako. Halimbawa nakausap ko yung ex mo, anong pinaka ano, hindi niya makakalimutang ginawa mo sa kanya sa kama?
Hmm.
Halimbawa specialty mo. Sisimulan natin sa statement na, si Rica, ang galing nun sa
Ang galing nun sa kama.
Hindi, 'wag naman napaka general naman nun, yung ano talaga.
<chuckles>
Si Rica, nag-enjoy ako ng
Ano ano? Nung ano, inano ko siya.
Inano?
Oo, ginanon.
Ano nga sabihin mo para marinig natin.
<laughs>
Eh, ano?
Si Rica masarap masarap mag gumawa ng BJ, oo.
Ah, ano BJ, ba't mo sayang, diniretso mo na sana.
<chuckles>
Dapat verb, hindi noun.
Buko juice. Hmm.
<laughs> Oh, Diyos pahabol.
<chuckles> Masarap gumawa ng buko juice.
<laughs> Oh.
Manamis-namis. <chuckles>
Manamis-namis. Oh, invite mo na yung mga ano, mga tao para manood ng ano mo, movie mo.
<laughs> Manood na lang kayo. <laughs>
<laughs> Alam niyo na yun, ang lalain niyo na eh.
Joke lang. So, hello everyone po. <chuckles> So, I invite
Kailangan ano, kailangan sexy mo mag-i-invite ha. Dito nag-sexy talaga nag-i-invite.
Okey.
Yung buhok mo kasi pa, magpakita ka naman kasi ng konting cleavage. Ayan.
Kaya yung pusa ko nandito, eh.
Andiyan yung ano mo, pusa.
Pusa ko.
Ah, ay, ang ganda naman ng pusa mo.
<chuckles> Siyempre mana sa amo.
Oo, minsan hawakan ko yan ah.
<laughs> Okey, game na.
<laughs>
<laughs>
Sama ang tingin ng pusa.
Game.
Ha?
So, hi everyone! This is Rica Gonzales po of Viva Max. I'm inviting you all po to watch Hiraya. This July 12 na po yan. Kasama ko po dito sila Ethan Rosales, Denise Esteban, at madami pa pong iba. Kaya abangan niyo po yung mga pasabog namin dyan.
Yan po si Rica Gonzales, napakasarap kausap.
<chuckles>
Sa mga nakikinig sa atin, nakikinig lang po kayo. Si Rica nga nag-enjoy magkwento. Pag na-offend kayo para sa kanya, ang ibig sabihin <laughs> nun, napaka-plastic nyo.
<chuckles> Problema niyo na po yan.
Okay, marami po salamat. Ito po. Ano, ano? Ano, ano?
Problema niyo na yan.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Maraming salamat sa iyo, Rica Gonzales. See you again next episode, alexcalleja.com and thecomedycrew.com.
Thank you.
Bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.